Guys, good morning, good morning. Ah, nagpakain tayo ng ating mga alagang manok. So yan. So dahil bumaba to, ito kasi yung naglilimlim na labing isa yung itlog. So yan. So may pagkakataon tayo na uh, ikandling yung mga itlog. So yan. So bali ito lang yung may similya niya guys. two, four, six, eight, nine. So bali yung dalawa is kinuha ko na. Yan. Guys. So mga February eight is Uh, mapipisa na yan. So bali dito yung labing apat na itlog is Pinoy lahat. So which is nalimliman siya pero walang similya. Dahil ang nangyari, uh, nilagay ko sila dyan sa breeding pen and then uh, naibinta ko yung uh, broodcock na ginagamit. So kaya walang similya dahil hindi pa siguro na uh, kupaan or na i-breed yung babae na to. Kaya yan. So nilagyan ko ng pagkain, bumaba siya. So yan. So ilalaga ko yun mamaya guys. Labing apat, sayang, pero sige lang. Ah, ito kasi is yung native. Yan. Native na inahin. Yan guys. Yan yung ating uh, Jutako. Shamo Jutako. Yan. So yun lang muna guys yung update ngayon dito sa ating munting backyard. Yan. So abangan natin yung pasisyon nito guys. Yan.